Hello mga kasari, kumusta na ang ating mga sari-sari store business? Alam ko na pagod kayo na kagaya ko sa maghapon na pagbabantay sa ating mga negosyo at hindi lahat ay kumita or bumintes sa maghapon, kaya sa video na ito ay gusto ko i-share sa inyo ang mga bagay na dapat gawin kung ikaw ay nakaranas ng pagkakadismaya dahil sa humina ang iyong sari-sari store or malapit ng malugi. Bago ang lahat ay kung bago kang viewers dito sa aking munting channel, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store tips. Maraming salamat. Number 1, pagmasdan mo ang aking tindahan, siguro maisip mo malaki ang puhunan ko nito noong magsimula ako magsari-sari store. Alam ko marami ang hindi maniniwala sa akin kung sabihin ko na 10,000 lang ang puhunan ko nito noon, pero yun ang totoo kahit pumunta kayo sa lugar namin at magtanong kung paano ako nagsimula. Sa mga nakilala sa akin dyan alam nila yan ang totoo, kaya gusto ko te-share sa inyo mga kasari ng dahil gusto ma-inspired kayo at hindi dapat huminto sa mga pangarap natin. Alam nyo ba na hanggang ngayon ay parang hindi pa rin ako makapaniwala na ganito na ang narating sa aking sari-sari store, isa na akong wholesaler, kaya walang impossible kay Lord kung tayo ay magtitiwala sa Kanya. Number 2, baka may bisyo ka, kagaya pagsusugal, pag-iinom ng alak ng sobra-sobra, at lolong sa barkada. Isa din yan mga dahilan kung bakit nalulugi ang isang negosyo ng dahil sa bisyo. Alam nyo ba nalulong ako niyan dati sa pagsusugal, lalo na yung online talpakan, muntik na malugi ang negosyo ko, buti na mabait si Lord, hindi tuluyang bumagsak ang aking sari-sari store noon, kaya ay tuluyan ko nang kinalimutan ang mga bisyo, nag-focus na lang ako sa aking munting tindahan, at ito na pangarap ko lang noon naging akin na ngayon, kaya lubos ako nagpasalamat sa aking mga suki sa walang sawang pagtitiwala sa aming serbisyo, at higit sa lahat kay Lord. Alam ko kung wala siya hindi namin ito mararating, kaya kayo mga kasari kung may katanungan kayo tungkol sa sari-sari store business, comment lang kayo sa ibaba, bigyan natin ng kasagutan yan. Hanggang dito lang muna ang ating topic ngayon mga kasari, see you next video. Maraming salamat po, God bless everyone.